Karla Estrada nagsalita na tungkol sa pagkumpirma niya umano na hiwalay na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ibinahagi ni Karla sa kanyang social media account na report kung saan sinabi ng showbiz talk show host na si Cristy Fermin na kinumpirma raw umano ni Karla na hiwalay na sina Daniel at Kathryn. Sa nasabing post, linaw ng actress, host at mother ni Daniel na walang katotohanan ang sinabi ng veteran showbiz columnist. Say ni Karla, quote-unquote, "Ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko po panghihimasukan o hindi ko panghihimasukan o pangunahan ang personal na buhay ng mga anak ko." Matatanda ang unang napag-usapan ang rumored breakup ni Kathryn at Daniel sa vlog ni Ogie Diaz at nabanggit din sa nasabing vlog na posibleng may kinalaman sa rumored split ang aktres na si Andrea Brillantes. Hanggang ngayon, hindi pa nagsasalita o naglalabas ng statement ang KathNiel tungkol sa issue at kung ano na nga ba ang tunay na status ng kanilang relationship.